Talakayin naman natin ngayon ang iba't ibang katangian ng wika. Ano-ano nga ba ang mga katangian ng wika? Isa-isahin natin. Ang wika ay masistemang balangkas. Kapag sinasabing sistema, ang ibig sabihin nito ay kaayusan. Bawat wika ay may kaayusan at nang dahil sa kaayusang ito, madaling nagkakaintindihan yung dalawang taong nag-uusap. Ang wika ay may tiyak na dami ng mga tunog na pinagsasama-sama sa isang masistematikong paraan upang makabuo ng mga makabuluhang unit tulad ng mga salita. Gayun din, ang mga salita ay napagsasama-sama upang makabuo ng mga parirala at pangungusap. Ang pagsasama-sama ng mga pangungusap ay nakabubuo ng isang talata o ng makabuluhang diskurso o ng isang pagpapahayag. Ang wika ay sinasalitang tunog. Maraming tunog sa paligid na makahulugan, ngunit hindi lahat ay maituturing na wika, sapagkat ang karamihan ay hindi nabubuo sa pamamagitan ng mga sangkap ng pagsasalita tulad ng labi, dila, babagting tinig, ngalangala at iba pa. Sa makatwid, ang wika ay likha ng tao sa tulong na rin ng tatlong elemento. Ang tatlong elemento ng pagsasalita na ito ay ang enerhiya, ang artikulador o nanginginig na bagay, at resonador o patunugan. Ang tunog ay naririnig at hindi nakikita o nababasa. Ang tunay na wika ay may tunog, samantalang ang wikang binabasa ay may simbolo ng tunog na binuo at inimbento ng tao upang kahit na hindi kaharap na nagsasalita ang kausap, ay nakakarating pa rin sa kanya ang pakay o mensahe nito. Sinasabing lahat ng wika sa daigdig ay may taglay na tunog na siyang nilalapatan ng makabuluhang simbolo o titik bago naging isang ganap na salita. Tandaan na hindi lahat ng tunog ay maituturing na wika sapagkat hindi lahat ng tunog ay nagtataglay ng kahulugan. Ang wika ay nakabatay sa kultura. Ang wika ay hindi maihihiwalay sa kultura ng mga taong gumagamit nito. Ang wika ay salamin ng lipunan, dalawang bagay na hindi mapaghihiwalay. Masasalamin sa wika kung anong kultura mayroon ang isang lugar at nakasalalay sa kultura ng isang lugar ang wikang kanilang gagamitin. Sa pamamagitan ng wika, nakikilala natin ang uri ng pamumuhay, saloobin, tradisyon, mithiin at paniniwala ng mga tao. Ang wika ay dinamiko at hindi ito estatiko. Ibig sabihin, patuloy ito nagbabago sa lahat ng antas, sa antas ng mga tunog, sa mga salita at kahulugan ng mga salita at mga pangungusap. Ang wika ay nagbabago, lumalawak at lumalaki sa araw-araw, at nadaragdagan ng salita sa bawat panahon.
Nababago at namomodipika ng bawat henerasyon ang wika dahil sa adaptasyong kinakailangan ng bawat taong gumagamit nito. Sa paglipas ng panahon at nagbabagong teknolohiya, nagbabago rin ang talasalitaang ginagamit ng tao. Noon, ginagamit yung mga salita o pahayag na di ko mawari, iniirog, di mawaglit sa aking alaala. Ngunit ngayon, ang naririnig mo na sa mga kabataan na katumbas ng mga salita o pahayag na ito ay hindi ko magets, di ko alam, my love, my chorba, my heart, di ka makaget over ay o makamove on. Tunay nga na sa paglipas ng panahon ay kasabay din nito ang paglipas at pagbabago sa paraan at ginagamit na talasalitaan. Ang wika ay arbitraryo. Ang wika ay binibigkas ayon sa layunin ng gumagamit nito. Ibig sabihin, ang wika ay ginagamit ayon sa pangangailangan o sa kanilang napagkasunduan. Sinasaayos ang mga tunog sa paraang napagkasunduan ng mga gumagamit nito. Kung may mga pagkakataon na hindi naiintindihan ang isang wika, ito ay dahil sa hindi ito ginagamit sa naturang lugar. Maging sa iisang wika, mayroong pagkakatulad sa istruktura ng pangungusap at may pagkakaiba ayon sa pagkakahanay ng mga salita o tunog ng salita sa pangungusap. Halimbawa, may mga salitang may magkatulad na baybay ngunit magkaiba sa kahulugan. Tandaan ninyo, arbitraryo ang wika sapagkat ang bawat wika ay pinipili at isinasaayos sa paraang napagkasunduan ng mga tao na kabilang sa pangkat o grupong gumagamit nito. Kaya naman, masasabing ang bawat wika ay may kanya-kanyang pagkakakilanlan o natatangi sa ibang wika sapagkat ang bawat individual o grupong gumagamit nito ay katangi-tangi rin. Ang wika ay pinipili at sinasaayos. Gumagamit tayo ng wika sa paraang maiintindihan tayo ng ating kausap. Upang magkaintindihan ang dalawang tao na may magkaibang wika, nararapat lamang na sila ay pumili ng isang wikang alam nilang pareho. Magkakaroon lamang ng pagkakaintindihan kung may maayos na pagkakahanay ng bawat salita sa pagpapahayag na ginagawa. Ang wika ay kinakailangan ding isinasaayos upang mas madaling makuha ang kahulugan ng isang pagpapahayag. Maiiwasan na makasakit ng damdamin ng iba kapag nasa maayos ang pagkakagamit ng mga salita o pangungusap.